Magandang hapon po sa inyo mga kapatid. Kayo po ba ay may mga kabataan sa inyong mga pamilya? Marahil ito'y iba't ibang edad, pero ako po'y nandito sa inyo upang kayo'y bahaginan ng ating mensahe tungkol sa kabataan. At nais kong i-share ito sa inyo sapagkat ito po ay malaki ang maiitulong lalo't higit sa mga magulang na ang kanilang mga kabataan ay laging nakatunghay sa kanilang mga cellphone, sa kanilang mga gadget. Ano po? Kaya kung kayo po ay nakikinig sa oras na ito, atin pong pansinin, atin pong basahin ang nasa aklat po ng Ecclesiastes chapter twelve verse one. Ito po ang sinasabi mga kapatid, lalo't higit sa ating mga kabataan. Alalahanin mo rin naman ang may lalang sa iyo sa mga kaarawan ng iyong kabataan, bago dumating ang mga masamang araw at ang mga taon ay lumapit, sapagkat iyong sasabihin, wala akong kaluguran sa mga yaon. Uh, tayo po ay espesyal sa ating Panginoon, mga kabataan. Kaya ang sabi po dito sa talata, ipinapaalala po sa atin ng ating mahal na Panginoon ang ating tinatakbo ng ating buhay, ang ating pagiging kabataan. Kung ano po meron tayo mga kapatid, ito po ay ipinagkakaloob o ipinagkaloob sa atin ng ating Panginoon ang mabuting kalakasan. Sapagkat ang kabataan ay kasingkadan po ng kalakasan ng kanyang pangangatawan. Siya po ay maliksi at siya po ay uh, mabilis mag-isip. Siya po ay mabilis kumilos. Malakas po ang kanyang resistensya. Ngunit bakit sinasabi dito mga kapatid ko na alalahanin mo rin naman ang may lalang sa iyong kaarawan ng iyong kabataan? Sapagkat darating at darating ang panahon, mga kabataan, na tayo po ay iidad, tayo po ay tatanda, tayo po ay hihina, utay-utay po na ang ating kalakasan ay mababago. Utay-utay na ang ating mga paningin ay manlalabo. Kaya ito pala ay sinasabi ng Panginoon sapagkat ang gusto ng Panginoon sa ating pagiging kabataan ay gugulin po natin ang ating oras sa paglilingkod sa ating mahal na Panginoon. Kung tayo man ay kabataan, hindi po natin pwedeng sabihin na tayo ay hindi magagamit sa paglilingkod. Sapagkat maraming mga pagkakataon na pwede po tayong gamitin sa paglilingkod sa gawain ng Panginoon.
Minsan nga lamang, dala po ng teknolohiya, ah, kayong mga kabataan ay nadadala ng ating mga ah, teknolohiya. At ang mga kabataan ay nahuhumaling sa paglalaro ng mga games, sa panonood ng mga cellphone na ang kanilang mga naka, napapanood ay hindi alinsunod sa kalooban ng ating Panginoon. Ipinababatid sa atin mga kabataan ng ating Panginoon na yung ating panahon ay gamitin po natin sa ating paglilingkod sa Kanya. Sapagkat darating ang panahon na tayo po ay manghihina, tayo po ay magbabago ang kondisyon ng ating mga pangangatawan. At marahil hindi na po gaya ng dati na tayo ay masigla o maliksi ang ating mga pagkilos. Ngunit ang hiling sa atin ng Panginoon, ito po ay sinasabi na alalahanin natin ang may lalang sa ating kabataan. Gaya ng pag-aaral po natin mga kapatid kanina sa ating leksyon, tayo bilang katiwala ng ating katawan ay tayo po ay ang ating katawan ay ating wag wawasakin o wag nating gigibain, kundi ito'y bigyan natin ng uh, maging malusog ang ating pangatawan sa tulong ng mga pagkain na ating mga kinakain. Kaya kung meron tayong pagkain mga kabataan sa ating pagkain pangkatawan, itong aking ibinabahagi sa inyo ay pagkain espiritual. At ito pong pagkain espiritual na ito, ito po ay makakatulong upang sa ganon ang ating mga kabataan ay lalong mapalapit sa ating Panginoon. Sa panahon po ngayon, ang ating mga kabataan ay uh, naapektuhan ang kanilang pamumuhay sapagkat may mga kabataan na hindi nakakatindig sa kanilang sariling paa. Sila ay dumidepende sa kanilang mga magulang. Hinahanap, kapag merong hinahanap ay laging itinatanong sa kanilang mga magulang. Kapag merong problema ay itinatanong din sa kanilang mga magulang. Pero hindi naman masama na kapag ang isang kabataan ay may suliranin o may problema. Ang mahalaga, ang ating kabataan ay maging open sa ating mga magulang upang malaman kung ano ang kanyang suliranin at ito'y habang maaga ay mabigyan ng solusyon. Ngunit ang gusto pala ng Panginoon sa ating mga kabataan, Tayo ay patuloy na kikilusin ng Banal na Espiritu upang sa ating pagiging kabataan ay makita natin sa ating pamumuhay na tayo ay ginagamit ng Panginoon sa paglilingkod. Kaya sa hapong ito mga kabataan, tandaan po natin na unahin muna natin ang ating Panginoon, ang ating tagapagligtas. Huwag nating, huwag tayong maraming oras o panahon sa mga bagay na hindi nakakatulong upang sa ganon ay tayo ay manghina sa pananampalataya. Kung kaya't may mga kabataan na naliligaw ng landas o di sila ay napapapunta sa hindi kalooban ng ating Panginoon. Nakakagawa sila ng hindi maganda. Ang akin lang masasabi sa inyo mga kabataan, kayo ay magbasa ng Biblia, kayo ay magkaroon ng palagi ang oras sa panalangin. Sapagkat ang sabi dito ng Panginoon, tayo ay minamahal niya at pinapaalala sa atin ang kabataan na habang tayo'y bata pa, ang ating lakas ay patuloy nating magamit sa pagpupuri sa ating mahal na Panginoon. Sana ay nakinabang kayo mga kabataan sa ating pagbabahagi sa inyo, sapagkat ang mga kabataan ngayon ay sila ay nagkakaroon ng mga iba't ibang mga problema na nagiging dahilan kung bakit yung kanilang self-esteem ay naapektuhan. Nagkakaroon sila ng kawalang pagpipigil sa kanilang sarili. At ito'y nagiging dahilan na sila ay humahantong sa tinatawag natin mga juvenile delinquency. Kaya maging aware po tayo mga kabataan. Kung tayo po ay uh, patuloy na nag uh, titingin ng ating mga gadget o mga cellphone, atin pong isipin na ang ating tinitingnan ay ito po'y mas makakabuti para sa atin, para hindi po ito makaapekto sa ating mga pamilya. Maraming salamat po sa mga nakapanood ng bidyong ito. Sana ito'y naging pagpapala po sa inyo at lalo't higit sa ating mga pamilya na may mga kabataan sa kanilang tahanan. Kung ito po inyo nagustuhan, paki-like, paki-share, at ito po ay marami pa mga tao ang makapanood ng bidyong ito at maging inspirasyon po nila ito.